Yes, darling. Oh, di ba? <laughs> Action take two. So, ang ulam natin ngayon ay ito, yung ating sarsyado na tilapia. Yan. Kumain ako, mga idol, yes darling, dahil nagutom na. Ito lang yung ulam ko ngayon. Kaya gabi na, it's Saturday.
Hi guys!
Day off bukas. Nandito si Haisley.
Naglalaro po ako ng Minecraft. Ipakita ko po sa inyo.
Naglaro si Haisley ng Minecraft.
Guys, ayan yung cellphone mo po. Ito pa yung cellphone ni Papa. Ayan po. Sa harap po yung ano, ikat mo po.
Cellphone ko dati. Hindi, no, huwag na ikat. Ipikita mo na lang.
Pakita.
Kasi di pa tayo masyado magaling mag-edit. Harap mo.
Pakita mo na lang po.
Yan.
Ito po yung bahay.
Ibaliktad. Dapat ganito.
Ito po yung bahay ko. Tingnan niyo po. Parang mansion po siya.
Yan.
Pero ito po yung pero ito po yung ano, tinatanim ko po.
Tarasan mo boses mo para marinig ng mga ano natin, followers.
May tubig. Di pa tumutubo po to. Ito, carrots po yung tinatanim ko.
Baba mo konti.
Carrots po yung tinatanim ko. Ito po yung pintuan. Ito po yung loob niya.
Lakasan mo, boses mo.
Ito po, gumawa po ako ng TV. Di lang talaga po yan nabubukas. Pero ito yung mga armor ko para ilagay ko. Tapos ito higaan ko. Tapos ito, yung lamesa ko.
Ang galing ni Haisley maglaro ng Minecraft. Di ba master pa kay Papa?
May pool po ako dito eh. Nilagyan ko lang po ng ilaw.
For today's video.
Ito po yung ano, iron. Parang iron po siya. Pero talagang iron po to. Ito po, nilagyan ko po ng decorations. Ito, di, ano, swimming pool.
Ano ba yan? Swimming pool?
Dito yun eh.
<laughs> Yes, darling, gumawa si Haisley na swimming pool na Minecraft.
Pero hindi talaga ako maliligo dito sa may gilid. Design lang to eh.
Design lang yun. Yan. Pakita mo after na gawa mo ng swimming pool.
Ginawa ko na po ito kanina kay Mama Ben.
Yes, darling.
Ito, dito.
Try natin magbalita.
Dito po.
<laughs> Marunong kayo magbalita?
Guys, ito po pala yung upuan niya.
Sana. Hindi, magbalita muna ako. Update lang sa nangyaring banggaan na sa SLEX doon sa banggaan na isang involved isang bus. At saka yung isang van na nangyaring pagbangga sa bus sa likod at sumalpok doon sa isang truck. So nangyari pala noon na isang sa akin sa initial na report ay masampo ang patay doon sa banggaan. Kaya ginawa ng investigasyon ay sinuspindi lahat ng prangkisa o lisensya ng company ng bus na yon. Kaya yun ang ano nangyari nung bakasyon. So anong nangyari? So sinuspindi nga ang prangkisa ng mga bus company na involved doon sa ano.
Kaya walang kinikilingan, walang sinuportaan. Service yung totoo lamang. Yes, darling na yan. Kaya balita tayo. Practice, practice tayo balita para malay mo, masanay tayo.
Guys, dito dapat tayo.
Ayan, <laughs> update na naman si Haisley sa ginawa niya.
Dito dapat tayo bababa.
Yes, darling, tapos na ako. Tingnan nyo guys.
Dito po tayo bababa.
Baba mo konti.
Mas maganda.
Para makita nila.
Gagawa tayo ng slide. I-cut po natin to at gagawa po tayo ng slide.
Itutok mo, huwag mo yan, no?
Ano ito? Marami po ditong zombies. Pero kailangan natin ng ilaw, guys. Ilaw.
Okay.
Okay, bye-bye po guys.
Bye-bye na.
Pupuntahan ko po to.
Sige, update na lang si Haisley sa ginawa niyang Minecraft na swimming pool. Bukas, update ulit tayo sa ating parating na eleksyon. Dapat bumoto tayo sa tamang tao at pagpili ng tama.
Alam mo, fuck.
Dahil yun na nga, kahit sinasabi natin na kahit sino iboboto natin, kahit sino makaupo dyan, eh wala naman tayong nagiging ano dyan sa ating pagboto at pagpapaupo sa kanila. So, kailangan maging wise tayo. Kung sino ang kilala natin, yun ang iboboto natin. Kung hindi natin kilala, wag natin iboto.
Kalimutan ko yung avatar ko. Ito po avatar ko.
Para, uy, nag-commercial. Okay.
Avatar ko po.
Commercial si Haisley. <laughs> Kaya pasensya na dahil nag-commercial bigla ang isang sponsor natin na bata. So, kung advice ko lang, sa akin lang, kung ako ang buboto sa sarili ko ay, ang iboboto ko lang yung kilala ko lang.
Marami pa po ako.
Pero kung di ko kilala, di ko iboboto. Yun lang, kahit isa lang ang kilala ko, di isa lang iboboto ko, yun lang. Kahit may pera na involved dyan, tanggapin nyo, ganun talaga. <laughs> Pag bibig kayo nag-ano ako, nag-practice ako magbalita kasi mag-ano ako, mag-a-apply ako sa GMA News and Public Affairs.
Balitang balita. May tao nagbibideo.
Walang kinikilingan, walang sinusuportahan.
Ayoko maligo dito.
<laughs> Serbisyong totoo lang. Yes, darling, bye-bye na. Andyan yung aming master.
Ilaw ko.
Yan.
Masterpiece! Aray ko.
Yan. Yan ang aming pinakamamahal na dalawa ni Haisley. Ang pangalan niya ay si, sabay tayo, Mama.
Sino to?
Mama.
Skeleton?
Pangalan niya? Mama.
Mama Lynn.
Lynn. Ulit, Mama. Lynn.
Lynn!
Sigaw, Mama. Lynn.
Lynn!
Yes, darling yan. Mama Lynn. Oh. <laughs> Love you.
Burahin mo yan! Burahin mo yan!
<laughs> Yes, darling na. Bye-bye.
Burahin mo po.